Hello guys, good morning sa inyo, no. So, ngayong adlaw pala, ngayong umaga, yan. Nag-change oil tayo, no. Shout out sa Yamaha, mayong aga. <laughs> So, eto, may ginagawa tayo dito, mga guys, no. Nag-change oil tayo kasi sobrang hindi na maganda yung oil niya. So, yung tinakbo nito, nasa, basta, dugay na.
Gago!
Eh, wala tayong pambili nung nakaraan ng oil. So, ngayon lang tayo mag-ano. Siguro nasa 2.5 na siguro yung takbo niya bago ko napalitan ng oil. So, ngayong umaga, linisan natin. Tapos, palit din tayo ng bagong gear oil, syempre. Ayan. So, tingnan ninyo yung oil ko. Ito na siya, mga guys, oh. Ayan. Sobrang dumi, di ba? So, ito talaga, mga guys, yung ginagamit ko kasi na ito yung nakalagay dun sa ano eh, sa papers ng motor ko na ito talaga yung ginagamit nila mag-change oil. So yung motor pala natin, ayan, nakita ninyo, Aerox 155. So ito lang yung ginagamit ko. So far, mga ano na siguro, mga abot ng malapit na 4 years yung motor ko. So wala pa namang problema. So shoutout sa mga naka-Aerox dyan. Magandang morning po. Change oil ka na. Pag hindi, masisira yan. Alright.
Wow!
So mga guys, 1 liter talaga yung nilalagay ko dito. Kasi yan yung nakita ko sa kanyang papers. So, yung kulay blue siya. Lapit mo nga ni inak, lapit. Ayan, kita nilang blue.
Oo.
Oo. Ganda, di ba? Eh, wala pa maubos. Start na. So, ayun mga guys, no, natapos na natin sa pag-change oil. So, on muna natin. Ayun. Labas muna yung numbers dito and then start. Ayan, sobrang tinong pa ng andar ng motor ko. So, hindi natin nahugasan yan kasi ilang araw na nagaulan-ulan. So, bay lang da kundo tayo itsura ya. Basta importante, bago change oil la. Yun, sa mga nanonood sa akin, no, sana may natutunan kayong umaga. And then, hello, good morning. Bye-bye.